So, isang magandang hapon sa ating lahat. Ito pala ay naghalo ang langis at saka krudo. Humalo yung krudo doon sa langis. Kaya umuwi sila. Galing sila sa resorts. Ngayon, tiningnan ko, wala naman ibang problema. So, sabi ko nga sa mga, ito ay mga kuan lang ito, mga brad. Ito ang kanyang ano, papalitan namin kasi masyado nang kalog itong sa ano niya, pressure niya, pressure pump. Kalog na yan, oh. Yung kuan na yan, nagatulak ng spring. Yan, yan, yan. Yan, kalog. Kaya pumapasok yung krudo doon sa ilalim. Yan ang papalitan natin. So, dalawa yan. Ang ano niyan, kung hindi yan dito magkaroon ng diferensya, so dito sa PT pump niya, sa PT pump, dyan din. Pag magsingaw yan dyan, magpasok din yan doon sa krudo, o sa langis ang krudo niya. So, dito wala naman ibang problema, kaya kung sa atin, mga bago pa lang tayo sa makina, yan lang ang gawin natin. Huwag na tayo magtawag ng ibang mekaniko kung ganyan lang man ang sakit ng makina na maghalo ang krudo. Lalo na sa labas ito, ang mga <clears throat> injector niya ay basic lang yan kasi makikita mo yan kaagad kung ano diferensya niyan. Kaya magpalit tayo ngayon, oh. Tinanggalan namin ng PT pump niya. Yan, wala na kuan. Tinanggal, oh. Ito, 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 ito. Dito namin yan papalit. Binaklas ko yung sa isang makina namin. Yung nabutas ang ano, nabutas ang liner sa isang makina. Kaya tinanggal ko ito. So, tiningnan ko na yan. Binuksan ko rin lahat at okay siya. Kaya masyado madali lang ipalit ito. So, yan lang guys. Kung bago ka lang sa ating channel, eh, paki-share naman, tsaka subscribe. Para sa atin mga bago sa makina, mga brad, eh, hindi na tayo, kahit sa laot, pwede natin yan maremedyohan kung mga ganyan kuan lang. Pwede pa tayo makauwi-uwi niyan sa tabi. So, maraming salamat.